Nagpapiliyaso ang ang tantara. Nanda para king kadata nagpag-stage.
Ay, mayat nante.
Yeah.
Ay, binigyan tayo ng kwan. Dawan gamitan nga belt bag na. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes mga Kanoypi. At medyo maliwanag na ang langit ngayon. May bakas na ng sikat ng araw. Hopefully na magtuloy-tuloy na para maganda-gandang mamasada kaysa umuulan mga Kanoypi. Wala pa rin pasok yung mga estudyante ngayon. Pero hopefully na sana ngayong araw mga Kanoypi makarami tayo para may pang-allowance tayo bukas. Kasi coding na naman ni Mia. So yan, pinapainit ko na lang yung makina. Tinanggal ko na yung trapal dito at iniwan ko na rin yung trapal dito sa side sa may pintuan niya. Alright mga Kanoypi. So tara na. Nang makarami agad. Morning sir. Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa A G L. Antay. Ayan, kangkong mga Kanoypi ang binamano natin. Wala tayong nadatnan na tricycle. Tanan tay. Buti na lang may binamano tayo agad. Ay.
Thank you, ante. Binamano, sixty pesos. Ay, ay, ay. Panil ko. Awon tricycle pa nyo nagangkal. Panda mo nagalakang ko nga ganyan. Alright. Okay. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng forty-five pesos sa dalawang pasahero na yon. Isang panel ko at sa dito. Sa pwesto ni Uncle. Ayan, hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi. Tara, madam. Saint Joseph.
Thank you.
Ay! Nako!
Ayan, kunin natin si auntie mga kanoypi. Tayo tay. Awan.
Kasi, ah,
Kumatang prutas.
ah, uh, pa, niya mulat pa niya.
<laughs>
Ma, naibos ti prutas ko, da prutas ko ta balay. Ah, rambutan lang. Kayat ko ko, mga anak at saba. Sa prutas ko, rambutan lang.
Uy.
Alaman si Maisa.
Ayan, antay.
Ini, ninayo na ko ta baka di ko, bisita pa ni.
Hata, antay.
Pati ready pag-ikot pa. Thank you.
Uy, sa
Awan.
dipig magamkan ko ah.
Awang ka nag ah nagara. Tama panday kini
Thank you.
one hundred, okay. Yan.
Antay.
Okay, ta one hundred.
Uy, antay.
Hmm.
Hindi nakurangan mo may sa duwa.
Jay.
Ate sa bayaw.
Iligtak na ginarobot.
Ah.
Ta susupay nga pag timbang na. Yo. Ati sige, amo na nga, amo na nga ba, amo man eh.
Ay, uy na. Katon na. <laughs> Sige, antay.
Ayan mga kanoypi, natid na natin si auntie. Binigyan naman tayo ng one hundred pesos. Galante talaga yon mga kanoypi na pasahero eh. Alright. Ayan mga kanoypi, nandito tayo sa ano, sa inuupuan ni Auntie Lvy. Dahil susunduin na naman natin siya araw ng Martes mga kanoypi. Antayin na lang natin na lumabas. Alright. Now.
Basta nung basta nung nag nag nagpulya sa amo amo nataka. Nanda para king kada talaga pag sales.
Ay, mayat ante.
Yeah.
Ay, binigyan tayo ng kwan. Dawan gamitan nga belt baga na.
Yeah. Si ma'am po balik bayan box ko di di. Bye bye. Tuking ka siguro kita. Ano?
Wen ante.
Yeah.
Diyosan mo.
Ikan ikan kanto man ti sombrero masadutan nga kalkal ko na talo nga box box.
<laughs>
Katalang kinakita kiday. Kinida niya. Wow. Okay. Thank you, anak.
Third ward, sir.
Thank you, anak. Lagi mo kurang manang lugar na lagi.
Wen ante.
Lagi lagi making ko pa di tatan lagi makita pagiging nagkapsat manang manang na datoy.
Ay, kabsa.
Lagi pagi lagi makibalay ano ah, bunso nurse nurse di Amerika ni ni Bots.
Oh. Oh. Nagdakol yung balay na niya.
Yeah, nala na ti talong aluti. Ano nga.
Win, talong luting. Sige, ante.
Yeah, yeah, ito no dapat Yeah.
Alas dos. Thank you, ante, atoy.
Yeah, dapat mo pa sombrero ato tinakita ka sombrero di pero ag nagpisa mo ti tudo ti rabe tigalman my goodness.
<laughs> Sige, ante.
Thank you, bye-bye.
Sir, thank you.
Ayan mga kanoypi, binigyan tayo ni Auntie Lvy ng belt bag. May magagamit na naman tayo. Pamasada. No. So thank you so much, Auntie Lvy. At mamaya susunduin na naman natin mga kanoypi, alas dos yung out niya dyan sa temple. Okay? Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang na ano, nag-asikaso dyan sa aking mga manukan. Nakapagpalit na ako ng tubig nila. Nakapagbigay na rin ako ng pagkain nila. At ito na, yung na-harvest ko kagabi na itlog. Ayan mga kanoypi, nakakapag-harvest na ako ng thirty pieces na itlog ng Dekalb White mga kanoypi. Ayan o. Ayan, thirty pieces yan. So, kahit yung mga nandun sa dulong kulungan na mga uh, Dekalb White mga kanoypi, nakapag-harvest ako ng nine pieces kagabi. At dito sa ating mga naunang Dekalb White, nakapag-harvest ako ng twenty-one. So, mayroon ng isang tray agad mga kanoypi na nakukolekta. So, sana magdire-diretso na ng ganon mga kanoypi. At tambak na tayo ng ano, ng mga umorder ng itlog ng aking mga manok. Bali ngayon, ang pagdi-deliveran natin tong isang tray kay paring Brando dyan sa ano, sa may Eurotex. Di-deliver natin to mga kanoypi, itong isang tray na itlog. Ayan. Malalaki to mga kanoypi, yung mga itlog ng aking mga manok. Uh, talagang fresh na fresh ito. Hindi katulad sa mga nabibili dyan sa bayan at ilang araw, ilang linggo, ilang buwan pa nilang ano bago ma-deliver dyan. At syempre matitingga pa dyan sa ano, sa bayan. So sa akin, uh, isang harveston lang mga kanoypi, isang harvest. Talagang fresh na fresh pa itong mga itlog na to. Itong binibenta ko. Ayan, nandito na tayo sa Eurotex mga kanoypi. Kay Sir Brando.
Brando.
Brando Dimas.
Right.
Ayan mga kanoypi, sunduin natin yung apo ni Madam Luz dahil magpapabaksin doon sa ano, sa emergency hospital. Anti-rabies mga kanoypi. Ah, dalawa kayo?
Po?
Dalawa lang kayo?
Opo.
Yung dalawa maiwan dyan?
Opo.
Okay.
two fifty po.
Sige.
Thank you po.
Ah. Uh, ha? Ah, nandiyan na si Madam Los? Wala pa. Ayan mga kanoypi. Bali, nahatid na natin yung mga bata dyan. Tapos na rin yung ano, yung third dose ni Hershey. At nabakunahan na mga kanoypi ng anti-rabies. Bali, nagbigay naman ng one fifty. Tapos yung ano, yung isang daan, bayad ng itlog mga kanoypi. So bali two fifty yung binigay niya eh. Ayan mga kanoypi. Sabi ni Madam Luz kanina sa akin eh, kung hindi uulan, pupunta daw sila sa bayan mga kanoypi. Sana hindi umulan. Para may pasayeros pa rin tayo. Pagbit mo lang aji, sama lang.
Oo, hindi gilaan ko kita mo.
S M
Yes, eh.
Adult Plus. Imi
Aga, aga, definitely mo.
When, i-message doctor yan ti messenger ko.
Ya. Iya, niya di kaya kung sa awan, di dati di messenger nga da.
Ha? When?
Ya. Apa ya aga agawid ka?
Apara di ba nga bawal to eh.
Ya, ya, sige, when when papitik lang sige, tawagan tawagan ka no. Sige, misis ka, ibatik datan.
When? Sige antay.
Na mo makikita.
Tanag subli ako malag kasi.
Uy na ko, sige.
When?
Ay ka ito no may kaman hospital man na.
When?
Oh yeah, okay.
Ayan mga kanoypi, balikan na lang natin si auntie. Bibili daw ng gatas.
Ika maroy, nagpagpakatawa ka.
Antay?
Pagpakatawa ka, adapay balay ko di, di Antipolo, nagdakal, o nagdiyan. Madamata nga patpatarimaan ko dagiti dagiti pusit na.
Uy. Oh.
Pagpakatawa ka. Di, di, di balay mi di San Manuel ko. Uh, ada tulang mo, tawan tao. Ita nga kwarto nagdakal. Pagpakatawa ka nga roy.
<laughs> Ado nga talaga balay yung mga antay ah.
Mm-hmm. Yeah, okay. Thank you, anak. Ah.
Uy, antay.
Dumidinak man ah.
Uy, antay. Sige. Thank you, antay. Ayan mga kanoypi, natid na natin si Auntie Lvy. Punta na tayo dito kay Madam Luz. Nag-aantay na. Naiwan pala yung ano, yung cellphone ni Auntie Lvy sa bag niya na malaki. Hindi niya ako matawagan.
Video mo sa kanya.
Subsidiary din lang naman yun ng ano mo.
Grabe. Biglang nag-traffic na naman.
<laughs> Opo. Basta may nagta-traffic na enforcer doon, madam.
Anong oras na ba? Anong oras na siya?
three thirty-four, madam.
three thirty-four eh. Alas kwatro na halos eh.
Oo. Anong oras kaya? Alas sais?
Mga six thirty siguro, ha?
Ah, sige, madam. Ah, sige po. Ayan, sunduin na natin sila, Madam Luz. Saktong-sakto, mga kanoypi.
Hindi na lang daw po siya.
Ha?
May binibili May binili pa po. Right now? Kanina pa?
Oh.
Ah, six thirty na?
Oh, madam. Eh, nakita ko na sila nandito eh. Di pumunta na ako dito, madam.
Ah!
Bakit ano, naka-ano ka na siya? Naka...
Eh. Wen, asan na makita na?